Saglit lang, pwede ba kita ipag-pray muna? Panginoon, maraming salamat po sa mga oras na ito. Lord God, hindi po aksidente muli na siya po ay nandito, Panginoon. Bigla niya napanood ang video na to. Lord, I pray in the name of Jesus na anuman ang gumugulo sa taong ito, Panginoon. Anumang ginagawa ng kaaway sa kanyang buhay sa pamagitan, Lord, ng mga problema, sa so, pamamagitan ng mga pagsubok, mga sitwasyon na matitindi sa kanyang buhay. Dalangin ko ngayon, Panginoon, bigyan mo siya, Panginoon o God, na lakas na nanggagaling sa iyo. Ano man ang kanya pong dinadala sa mga oras na ito, Panginoon. Lord, maaring tao taong ito, wala po siyang ibang mapagsabihan sa sobrang bigat na kanyang nararamdaman. maaring tao taong ito ngayon, Panginoon, hindi po niya alam kung saan siya lalapit at kung ano po ang kanyang gagawin. Napatanong na siguro ang taong ito, Panginoon, na may Diyos kaya na nagmamahal sa akin? May Diyos kaya na nakakaalam ng sitwasyon ko? Pero Lord, hayaan niyo po, Panginoon, patunayan mo po sa taong ito na ikaw ay nariyan palagi. Ano man paggugulo ng kaaway sa kanya. In the name of Jesus, I rebuke it. Lord, I release peace. I release joy. I release strength. I release life. I release restoration in the mighty name of Jesus. Salamat po Panginoon. In Jesus name. Amen and amen.